Ayan, try ni Lola magbike. Napakataas naman ng bike talaga yan. Halos hindi ko yan makaya. Ayan, practice. Trying hard lang, Lola.
Sundan na lang kita.
Ayan, tignan nyo naman.
Okay.
Kasi hindi ako sanay sa mataas na bisikleta. Ayun, malapit na sa kanto. Kasi malapit na sa kanto, may makasalubong akong sasakyan. Ayun, tinumba ko na lang. <laughs> At saka umulit pa talaga si Lola, bumalik. Bumalik talaga si Lola.
Bumagsak.
Medyo malayo.
Bumagsak si Commander.
Ayun talaga, tumba na tumba si Lola dyan.
Walang pinama. Walang panama ang bike.
Hindi talaga kaya ni Lola yung mataas na bisikleta.
Bumagsak si Commander. Ayan na.
Mahirap.